Ang mga detalye tungkol sa flight ng babae ay nagsilbing mga senyales para sa masusing inspeksyon na nagbigay diin sa kahalagahan ng monitoring sa mga pasahero. Samantala, may mga impeachment complaint na inihain laban kay Vice President Sara Duterte na naglalayong imbestigahan ang paglustay ng pondo at nagdudulot ng kontrobersya sa kanyang administrasyon. Ipinahayag ni House Secretary General na walang takdang panahon sa pagtransmit ng mga reklamo, kaya't nag-udyok ito sa mga mambabatas na kumilos ng mas mabilis sa mga ganitong usapin. Sa kabilang banda, ang mga daan ay nagmistulang ilog dahil sa pag-apaw ng tubig, na nagdulot ng mahirap na sitwasyon para sa mga motorista, kabilang ang Barangay Talisawa sa Datu Abdullah Sangki. Bukod dito, ilan sa mga taniman ng palay at gulay ang nalubog sa baha, na nagdulot ng panganib sa agrikultura sa rehiyon, at ang mga residente ay nagulat ng mga pinsala sa kanilang mga pananim. Ayon sa PAGASA, ang shear line at localized thunderstorms ay nagdulot ng malakas na ulan sa Mindanao at Bicol Region, na nagdadala ng panganib ng pagbaha at landslides sa mga susunod na araw. Sa ganitong konteksto, ang traslasyon ay nakaranas ng iba-ibang pagsubok, kaya't dalawang beses na pagputol ng lubid ang nagdulot ng pagkaantala sa andas, ngunit patuloy na nagpakita ng pagtulong ang mga deboto. Sa ulat ng Department of Health, mahigit siyam na raan ang dinala sa medical tents at mahigit limang daan ang isinugod sa mga ospital, na isinasalaysay ang pangangailangan ng mas mahusay na paghahanda sa mga ganitong okasyon. Pagkatapos ng traslasyon, umabot sa halos apat na daan toneladang basura ang nahakot, na nagbigay diin sa responsibilidad ng mga deboto sa kanilang kapaligiran, kaya mahalaga ang pagkakaroon ng disiplina sa pagtatapon ng basura. Naghahanda ang M M E A para sa matinding traffic at nagbigay sila ng pahintulot sa parking sa ilang kalsada sa Pasay at Maynila, kung saan mahigit labinlima libo sasakyan ang inaasahang darating. Kasabay nito, sinuspinde ang klase sa lahat ng antas sa Pasay at Maynila upang maiwasan ang abala dulot ng rally, at sarado rin ang ilang kalye malapit sa Quirino Grandstand. Sa huli, may mga karagdagang pagsasara ng kalsada sa Mindanao Avenue para sa Metro Manila Subway na magdudulot din ng traffic sa mga susunod na taon. Mahigit sa labindalawa libo na mga tahanan at estruktura ang nawasak dahil sa mga sunog, at higit sa isang daan at limampu libo ang kasalukuyang nasa ilalim ng mga utos ng paglikas. Ang epekto ng mga sunog na ito ay labis na kumikilos, na nagdudulot ng matinding hamon sa mga residente at kanilang mga komunidad. Samantala, ang mga bumbero at mga residente ay nagkakaisa upang labanan ang apoy gamit ang mga poso ng tubig at iba pang kagamitan. Sa kabila ng patuloy na paglikas, hindi sila tumitigil sa kanilang mga pagsisikap na protektahan ang kanilang mga tahanan mula sa panganib. Kasabay nito, may mga panawagan para sa isang masusing imbestigasyon hinggil sa mga isyu ng presyon ng tubig at mga pondo para sa mga bumbero. Lumabas ang mga tanong tungkol sa epekto ng mga pagkot sa pondo sa kakayahan ng mga bumbero na tumugon sa mga emerhensya. Sa harap ng mga hamon, ang mga residente ng Topanga ay nagkaisa upang labanan ang apoy, kasama ang suporta ng mga bumbero at helicopters. Ang kanilang sama-samang pagkilos sa ilalim ng malaking panganib ay nagbigay ng pag-asa sa buong komunidad.
Gayunpaman, maraming tao ang nawalan ng tirahan at patuloy na naghahanap ng mga sagot sa mga kaganapang naganap. Ang mga kwento ng mga pamilya at pagkasira ng mga alaala ay nagbigay diin sa bigat ng pagkawasak na kanilang dinaanas. Sa kabila ng matinding pagkawasak, ang komunidad ng Altadena ay nagplano ng muling pagtatayo ng kanilang mga tahanan. Ang kanilang diwa ng pagtutulungan at pag-asa ay nagbigay inspirasyon sa kanilang pag-unlad sa harap ng pagsubok. Sa ibang balita, nagsalita si Mister Trump tungkol sa kanyang karanasang ito bilang isang pampulitikang panghuhuli. Ayon sa kanya, ito ay isang pagsisikap upang sirain ang kanyang reputasyon at hadlangan ang kanyang tagumpay sa halalan. Dagdag pa rito, ang mga abogado ni Mister Trump ay nagbigay ng pangako na iaapela ang hatol na kanilang natamo. Patuloy pa rin ang mga legal na hamon na kanyang kinakaharap sa iba pang mga kaso. Isang bagong ulat mula sa Special Counsel Jack Smith ang inaasahang ilalabas, na may kaugnayan sa mga kasong na-dismiss laban kay Mister Trump. Malaki ang interes nito sa mga kaganapang pampulitika. Sa larangan ng imigrasyon, ang mga hakbang para sa mass deportation ay isasagawa sa mga lugar ng trabaho, na nagdudulot ng takot sa mga hindi dokumentadong manggagawa.
Ito ay maaaring mangyari kahit sa mismong araw ng panunumpa ni Trump.
Ang sitwasyong ito ay nagdudulot ng pangamba sa mga kritiko ukol sa mga collateral arrests, kung saan ang mga miyembro ng pamilya ng mga undocumented na individual ay maaari ring maaresto.
Itinataas nito ang mga isyu tungkol sa mga karapatan ng mga pamilya.
Panghuli, ang pagsasara ng Darien Gap sa Panama ay bahagi ng isang mas malaking plano upang pigilan ang pagpasok ng mga migrante sa U S. Inihahayag na ito ay makapagligtas ng libu-libong buhay sa proseso. Ang mga pag-atake ng Houthi ay umabot sa higit dalawang daan na missile at drone laban sa Israel. Nagdudulot ito ng panganib sa mga pangunahing lungsod. Pinagtibay ni Punong Ministro Netanyahu na ang mga aksyon ng Israel ay hindi lamang para protektahan ang kanilang mamamayan, kundi pati na rin ang pandaigdigang katatagan, na nagiging mahalaga sa panahong ito. Nagbigay ng babala si Ministro ng Depensa Israel Katz na ang Israel ay handang umabot at sirain ang estratehikong infrastruktura ng mga Houthi bilang pagtugon sa patuloy na banta. Samantala, ang mga Houthis ay nagdulot ng malaking pinsala sa ekonomiya ng Yemen, na nagresulta sa limampu porsyento na pagbagsak ng G E mula dalawang libo at labinlima. Ang kanilang kontrol sa mga daungan ay nagpapahirap sa sitwasyon ng bansa. Dahil sa patuloy na kaguluhan, umabot sa pitumpu't lima porsyento ang antas ng kawalan ng trabaho sa Yemen, na nagiging sanhi ng pag-asa ng karamihan sa mga tao sa tulong mula sa ibang bansa. Gayun din, ang mga tulong at aid na pumapasok sa Yemen ay kadalasang dumadaan sa kontrol ng mga Houthis, na nagiging hadlang sa epektibong pamamahagi ng mga ito sa mga nangangailangan. Ang mga terorista ay nagbabara sa mga daungan upang hadlangan ang pagpasok ng tulong, na nagpapalala sa paghihirap ng mga sibilyan sa Yemen, katulad ng nangyayari sa Gaza.
Bilang karagdagan, ang mga Iranian na grupo, tulad ng I R G C, ay nag-e-export ng karahasan at kaguluhan sa iba't ibang bahagi ng Gitnang Silangan na nagdudulot ng mas malawak na krisis sa rehiyon. Sa ilalim ng kontrol ng Houthis, ang mga karapatan ng kababaihan sa Yemen ay labis na naapektuhan, na bumalik ang kalupitan sa antas na tila mula sa gitnang edad. Dahil dito, ang Bab el-Mandeb Straits ay nagiging isang mahalagang daanan para sa pandaigdigang kalakalan, kung saan dalawampu porsyento ng global G E ang dumadaan dito, na nag-ugnay sa India at Sina sa North Africa at Europa. Ang destabilisasyon ng Yemen ay may direktang epekto sa Suez Canal, na mahalaga para sa ekonomiya ng Ehipto, dahil ang pag-alis ng mga barko dito ay nagdudulot ng pagtaas ng gastos sa lahat. Gayunpaman, ang mga hakbang ng Israel laban sa mga teroristang Houthis ay hindi sapat upang mapigilan ang mga pag-atake, sapagkat ang malawak na lawak ng Yemen at ang distansya nito mula sa Israel ay nagpapahirap sa kanilang operasyon. Mula dito, ang mga Houthis ay nagiging higit na agresibo sa kanilang mga pag-atake at hindi na sumusunod sa mga utos, na ang kanilang radikal na ideolohiya ay nag-udyok sa kanila na ipagpatuloy ang karahasan laban sa mga hindi Iranian. Sa kabila ng mga hakbang na ginagawa ng Israel upang labanan ang Houthis, kabilang ang pagbomba sa kanilang mga pasilidad, may panganib na masaktan ang mga sibilyan sa prosesong ito. Sa huli, nais ng mga tao sa Israel na magkaroon ng kapayapaan at hindi na muling magising sa mga rocket, kaya't ang pagdarasal para sa kapayapaan sa Yemen at Jerusalem ay napakahalaga sa oras na ito. Ang mga pag-atake ng drone ng Ukraine sa mga base ng Rusya ay nagdulot ng pitumpu porsyento na pagbabawas sa mga strike. Ito ay isang makabuluhang tagumpay para sa Ukraine, na nagpatunay ng kanilang kakayahan sa larangan ng digmaan. Samantala, ang paglipat ng mga taktikal na eroplano ng Rusya sa mas malalayong lugar ay nagresulta sa pagbaba ng bilang ng sorties. Dahil dito, nagkaroon ang Ukraine ng mas mahabang oras upang makagawa ng mga pagtuklas at mga estratehiya. Makikita rin na ang paggamit ng electronic warfare ng Ukraine ay nakapagpahina sa bisa ng mga glide bombs ng Rusya. Ito ay isa sa mga estratehiyang pinatutunayan ng mga eksperto na nagbigay ng kalamangan sa Ukraine. Sa ibang balita, ang tanker na Sounion ay nagdala ng isang milyong barrels ng langis na nagbigay ng banta sa kapaligiran. Nakita ang mga Houthi na nagsagawa ng sabotahe sa barko bilang bahagi ng kanilang kampanya. Sa loob ng tatlong linggo, natapos ang mga pagsisikap ng mga salvager, kung saan na-extinguish ang apoy at naibalik ang barko sa kaligtasan. Ang operasyon ay isinagawa kasama ang Ambrey at isang puwersang pandagat mula sa Europa. Nagbigay din ng babala ang U S State Department na ang pagtagas mula sa Sounion ay maaring maging apat na beses na mas malaki kaysa sa Exxon Valdez disaster noong isang libo siyam na daan at walumpu't siyam. Kaya't mahalaga ang mga hakbang na ginawa upang maiwasan ang ganitong insidente. Ipinakita ng mga Houthi ang footage ng kanilang paglalagay ng mga eksplosibo sa Sounion, na nagpapakita ng kanilang lumalawak na estratehiya sa propaganda. Ang mga ito ay bahagi ng kanilang layuning makuha ang atensyon ng mas nakararami.
Tinukoy ni Zelensky ang kahalagahan ng pakikipagtulungan ng mga bansa upang mapanatili ang presyon sa Moscow at mapilit ang Rusya na makipagkapayapaan. Ang pagkakaisa ng mga bansa ay susi sa tagumpay. Dapat ay makipag-ayos ang Ukraine mula sa isang posisyon ng lakas, hindi kahinaan, sa tuwing magkakaroon ng usapang pangkapayapaan.
Ito ay mahalaga upang matiyak ang kapakanan ng bansa.